Investigasyon ginagawa nito sa mga anomalya at irregularidad sa mga proyektong infrastruktura sa kanilang distrito. Kamakailan sa pamamagitan ng isang affidavit, itinanggi ni D P W H Batangas First District Engineer Calalo ang mga paratang laban sa kanya at iginiit na bahagi lamang ito ng isang political agenda. Giit din nito, inutusan lamang siya ng isang kongresista na mangolekta ng donasyon mula sa contractors para suportahan ang mga programa ni Representative Leviste. Hamon naman ni Leviste kay Calalo, pangalanan ang mga sinasabing kontraktor na nagbigay ng donasyon.
We're focused po on the facts. Inaamin niya, nangolekta siya ng pera sa mga kontraktor para ibigay sa akin. Sabi lang niya, donasyon ito, pero ang uh, pera naman ay may kasamang resibo. At kung uh, sinasabi niya na may political agenda ang uh, pagbubunyag na to, then uh, I would like to think na ang agenda po is linisin natin ang D P W H First District ng Batangas, at gusto ko din sana na lumabas na rin ang uh, impormasyon na alam ni Engineer Calalo tungkol sa iba pang mga kontraktor sa First District ng Batangas.
Nasa kustodiya na ng Bureau of Customs o B O C ang dalawampu't walong luxury vehicles na pagmamay-ari ni Sara at Curlee Discaya. Kasunod ito ng pagkakasangkot ng mag-asawa sa questionableng flood control project sa bansa bilang mga kontratista. Ayon sa kanilang legal counsel na si Attorney Cornelio Samaniego the third, hindi na ginagamit ng mga Discaya ang mga sasakyang ito kahit nananatiling nasa loob ng garahe ng Saint Gerard Construction sa Pasig City.
Uh, hindi po pwedeng ilabas, galawin, gamitin o tanggalin yung mga ipinaskil po nilang mga papel ng Bureau of Customs. At uh, tumatalima po tayo dyan. Kaya lahat po ng uh, twenty-eight luxury cars, nakakordon po yan.
Una nang kinumpiska ng B O C ang labindalawang luxury cars matapos isyuhan ng search warrant ng Branch eighteen ng Regional Trial Court ng Maynila. Habang kusang loob namang isinuko ng mag-asawa ang labing-anim pang high-end vehicles na kanilang pagmamayari. Sa kabila nito,
Verifikasyon ng H P G. Ayon kay H P G Director, Police Lieutenant Najem Malang, kompleto at walang problema sa mga detalye ng sasakyan. Nakasaad din kung saan binili ang mga ito. Dagdag pa ni Malang, ang verification result sa naturang mga sasakyan ay naisumite na rin ng H P G sa Bureau of Customs. Tumanggi na ang H P G na magbibigay ng iba pang detalye.
Maaari nang ma-access sa Transparency Portal ng Senado ang schedule ng mga ahensyang sasalang sa budget deliberation sa ilalim ng Senate Committee on Finance. Unang sasalang dito ay ang Department of Budget and Management o D B M, Metropolitan Manila Development Authority o M M D A at iba pa sa Lunes, September nine. Habang ang budget debates naman para sa panukalang pondo ng Office of the President at Commission on Elections o COMELEC ay sa kasunod na araw. Para naman sa Office of the Vice President o O V P, pag-uusapan ito sa September fifteen. Ayon sa pagtaya ni Finance Committee Chairperson Senator Sherwin Gatchalian, magiging mabilis lang ang paglusot ng komite ng mga budget para sa O V P at iba pa. Paliwanag ni Gatchalian, dapat binabantayan din ng C O A ang mga proyekto ng D P W H.
Traditionally,
Ngunit sa mga ibinunyag na impormasyon ni Senador Panfilo Ping Lacson, sangkot din umano ang C O A sa katiwalian sa flood control projects.
that's my understanding eh, na ang C O A physically dapat nandoon siya. Pag may progress billing, dapat titignan nila, oh, nakakalahati na ako. Inspect ni inspector, inspect rin ni C O A. And then dun sa dulo, which is yung completed na.
Taon. Sa isang panayam, sinabi ni O V P spokesperson Ruth Castelo na handa ang kanilang tanggapan na ipakita ang mga dokumento ng pananalapi sa sinumang ahensyang nais magsagawa ng investigasyon.
So,
Dagdag ni Castelo, ang mismong mga record na ang magpapakita kung paano masisiguro ng O V P ang maayos na paggamit ng kanilang budget sa twenty twenty-six. Matatandaang naging sentro ng mga pagdinig sa Kamara ang O V P at Department of Education noong twenty twenty-four dahil sa umano'y irregularidad sa paggamit ng confidential funds. Ayon kay O V P spokesperson Ruth Castelo, humiling ang kanilang tanggapan ng karagdagang one hundred fifty million pesos para sa susunod na taon. Ngunit seventy million pesos lamang ang isinama sa National Expenditure Program para sa twenty twenty-six. Ayon kay Castelo, mahalagang madagdagan ang bilang ng tauhan sa ten satellite offices ng O V P na itinayo upang mas mapagsilbihan ang mga mamamayan sa iba't ibang panig ng bansa. Dagdag pa ng opisyal, ang mas mataas na alokasyon sa kanilang pondo ay makatutulong upang maisakatuparan ang mas maraming proke-, proyekto, kabilang ang, ah, pagpapabuti ng mga kagamitan sa teknolohiya at pagpapalawak ng serbisyo sa mga lugar na hindi saklaw ng ibang ahensya ng gobyerno.
Sa
Pondo. Ayon kay Attorney Rasol Mitmug, chairman ng Blue Ribbon Committee, ang panawagan ay kasunod ng pagsisimula ng special audit ng C O A sa M B H T E. Partikular ito sa sinasabing one point seven seven billion pesos disbursement na isinagawa sa loob lamang ng isang araw noong Marso siyete, twenty twenty-five. Kinumpirma ng C O A na ang payout ay para sa learners at teachers kit Ngunit isinagawa umano ito nang hindi dumaan sa karaniwang proseso ng pagsusuri at pag-aproba.
Pananakot sa maliliit na bansa. Ito ang binigyang diin ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior sa Grand Military Parade na isinagawa sa Beijing, China nitong Miyerkules, September three. Paggunita ito sa ikawalumpung anibersaryo ng pagtatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig at pagsuko ng Japan noong nineteen forty-five. Bukod kay President Xi Jinping ng China, dinaluhan ito at espesyal na panauhin sina Russian President Vladimir Putin at North Korean Kim Jong-un.
Yung tatlong leader na kung saan hindi sumusunod at sumasalungat sa international law, magkakasama sa parada. Panakot yun eh. Sa akin, ano? Panakot yun. Lalo-lalo na sa maliliit na bansa.
Pinuna ng kalihim ang pagpilit ng China na baguhin ang pananaw sa kasaysayan, kasabay ng pagtutulak nito na palitan ang umiiral na kaayusang pangdaigdig. Giit ni Teodoro, ang tinatawag na bagong kaayusan na inihain ng China ay hindi makatarungan at malayo sa katotohanang kalagayan ng lipunang Chino.
Now, Xi Jinping says they want to change the international order to a fairer one. Let's examine the society of China. Is it fair? Is it free?
Fire. Ang panukala inihain sa Paris Summit na layong maglatag ng konkretong plano para sa mga garantiya sa seguridad sa Kiev.
Human
Ayon kay French President Emmanuel Macron, dalawampu't anim na bansa ang formal na nangakong magpapadala ng land, water at air troops sa Ukraine upang tiyakin ang seguridad sa sandaling huminto ang bakbakan. Ngunit agad itong binatikos ni Putin na nagbabala ng anumang tropang ipapadala sa Ukraine ay magiging legitimate targets ng Russia, lalo na kung magpapakita ang mga ito habang nagpapatuloy pa ang labanan. Ayon sa Kremlin, ang presensya ng banyagang tropa sa Ukraine ay tinuturing na banta sa Russia.